Tapos na ba yung ginagawa mo dyan?
Ah, sakit pa ng ulo ko.
Ay,
Antok na antok na ako.
hindi yan matatapos. Para matapos agad, ito na lang, oh. Sige, para hindi sumakit ang iyong ulo. Ito na lang, oh. Tatanggal ang sakit ng ulo mo.
Sakit ng ulo ko. Sakit.
Dalawa yan.
Masakit pa ang ulo ko.
Ah, masakit pa rin. Oh, ito, dagdagan ko na lang ng isa.
Pati yung aking ilong dito, masakit din.
Oh. Ah, masakit pa yung ilong mo. Oh, <laughs> dagdagan natin yan, oh.
Hindi ako makagawa.
Para hindi na sumakit. Para matapos yan kami.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ay, magdami palang sakit ito.
Gutom na yata ako.
Oh, bibigyan pa natin ng isa.
Ah, uh, magaling na yung tiyan ko, pero yung aking tainga parang naugong.
Oh. Naugong pa din. O, tayo, papacheck up natin yan. <laughs> Parang dumami na yung...
Yung kabila pa rin, sakit.
Parang dumamadami na yung masakit mo eh. Oh, ayan pa. Oh, siguro na may kasya na yan.
Parang, aray ko, likod ko, sakit, aray.
Oh, may likod pa. Oh, ito pa.
Aray, ano?
Oh, ayan. Grabe naman ang sakit mo yan.
Oh, aray ko.
Oh, tuhod.
Oh, sakit, tuhod ko, sakit. Aray ko, aray.
Oh, wari ko. Ito na, lahat na. Last na talaga yan.
Ayo, magaling na. Pwede na, pwede na.
Oh, bilangin mo ngayon.
Pwede na.